Arestado ang mga holdapper na nagpapanggap daw na motorcycle taxi rider. Pinupuntirya nila ang mga empleyadong bagong sweldo. Nasa frontline ng balita niya, si Gary De Leon. Nakadapa sa kalsada habang kinakapkapan ng Makati City Police ang mga lalaking yan. Pati ang kanilang motorsiklo, chinek din. Ang apat kasing lalaki, mga holdapper pala. Ayon sa mga otoridad, Nahuli ang dalawang riding in tandem na yan dahil nag-report ang mga nabiktima nila. Yung kanilang description ay nag po doon sa nakita na naglilibot na dalawang riding in tandem. Malayo po yung habulan at uh, sa kabutihang palad po, nahuli nga po yung uh, dalawang riding in tandem. Ang modus nila, magpanggap ng motorcycle taxi rider sa kamang hold up. Uh, Siyempre sir, eh, sahod days. So, um, Magsasahod na. Nakaabang din sila, sir, dun sa mga lalabas, sa mga buildings. Uh, kapag kapasitib na, sir, yung target nila, uh, didikitan lang, sir, and then uh, tinututukan na rin, sir. Tapos sabay uh, kuha na, sir, sa gamit. Pag-amin naman ang isa sa mga sospek. Uh, nagipit lang po talaga. First time mo lang sumama sa akin. Bali driver lang po ako, sir. Napagalaman ding dati nang nasangkot sa iligal na droga at pagnanakaw ang mga sospek. Nakuha sa kanila isang granada, dalawang baril at mga bala. Mar ang mga sospek sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa frontline. Gary De Leon.